Mga idol, ito nagluto tayo dito ng nilagang baka. Hindi alam ng kumpare ko, doon sila gumagawa. Babalikan niya kasi ito mga pag malapit ng alas dose, pag break time nila. Hindi alam, inakyat ko rito, pakikialam ko yung luto niya. Ayan o, may mga nalalaman pa siyang pasaging-saging. Eh, wala siyang paminta, wala akong nakita doon. Lalagyan natin mga idol. Ayan. Ay, idol oh. Ito, oh, nilaga, baka daw to sabi niya. Baka. Ayan oh. Ayan. Hindi niya alam. Pinakialam ko na yung luto niya. Ayan, nilagyan ko ng sibot yan. Ayan. Sa paminta. Ayan, nilagyan ko kasi wala akong nakikita. Idol, may nalalaman pa siya pasaging-saging. Yan, lagyan natin. Para pagdating niya, magtataka siya. Luto na yung <laughs> kanya nilaga. Ayan o. Pinakialaman ni Big Time Luto yung kanyang niluluto. Idol, naabutan ako ng aking si kumpare, ayan siya oh. Ayan oh, nagreklamo, bakit daw binalatan ko yung saging? Sabi, ano ka ba, sa probinsya ka ba? Para balatan mo pa yung saging. Manila na to, hindi na binabalatan. Pagulong-gulong na yung mga saging niya sa ano. Ay, ayan siya idol oh. Naglalagari ng panggatong kasi ang panggatong namin dito maiksi lang, hindi pwede mahaba, kaya pinuputol niya. Yan idol ang ilalagay, oh, may pichay pa, may repolyo, may mga paing-ing pang nalalaman. Yan, yan. May pag siling-siling ano pa siya, mga idol. Ayan, abangan nyo lang yan idol. Mamaya pag maluto idol. At kukuha ko ng ano, at ako'y sinisipon ng mga idol. May sakit si Big Time idol.